Hello, dumaan tayo dito sa good morning, good afternoon. Dumaan tayo dito. Ay, gusto ko bilhin yan, oh. Ay, gusto ko itong bilhin, oh. Fuchsia. Andito tayo, guys, sa store. Bibili tayo ng lulutuin natin. At ako'y bibili ng iisnakin ko. Ayan, oh. Ay, ang sarap. Ay, donut. Ang sarap. Ano bang bilhin natin dito, guys? Gusto ko yung chocolate. Ay, ito, oh. Gusto ko to. Gusto ko yun. Kakainin natin mamaya. Ayan na, guys. Ayan, bibili tayo ng ayan na. Ay, tatlo na lang natira. Tatlo na lang natira, guys, oh. Oh, ayan, guys. Nakabili na tayo snack. Snack natin, guys. Snack, snack. Ayun. Oh, ang lalaking tinapay, oh. Matigas yan siguro, guys. Ayan, guys. Bibili tayo ng ating lulutuin. Tignan natin kung may okra. Ay, ay, kala ko okra. Minsan nagtinda sila dito ng okra, guys. Wala naman. Ito, oh. Bean sprout. Lagay natin sa kwetiau. Lagay natin sa kwetiau. Ayan, guys. Like and share tayo. Shout out. Shout out sa aking mga followers dyan. Hello, hello. Magluto tayo ng, ano ba lulutuin natin kay Lolo? Shout out sa ating mga followers, guys. At magandang Sunday.